Sa kadlaw ra gani.
Ano is kadlaw?
Oo. Sa kadlaw siya.
<laughs> Basin.
Oo, ate.
Oh, mga pe, mga pe.
Sabi kay hilig nin julog kuan.
Kape na pod.
Enemies, enemies.
Oh,
Of course.
Nag-
Si Joshi na mo pod.
kape na pod. Ngaon sila kanton.
Oo.
Tuyog pa ako bata na isa.
Sa ina. Ah, baonan mo. Pagko to baonan na gamay.
Mga pagkapring magyagapon nimo ha, tol. Oh, dol.
Mga dol, mga dol.
Mga dol mo ay nakapring.
Dol ay dol di pring.
Dapat dol ka.
Dol ya di siya pring.
Idol.
Dol, mga dol.
Mga
Oh, kape, kape, kape.
Kay murag
Pagpunta gani kinahanglan magkape. Para dili manggawas atong kaspa.
Kape dol, kape. Ay, pasok pa man dol, pasok pa.
Pasok pa kayo.
Ay na. Pagkaon na.
Makuha ko ma.
Hawid mo dol, kay mahigop na ko dol, hawid mo.
Ti ti ti. Hanapin mo. Sa tinan pa baonan. Am di baonan mo dyan itong pink na. Dako din nga pagkakutkot.
Gamay ra.
Ma, manguha ko dali ma.
Ama to na,
Ya man mo gas ito ho. Ito gikutkot na.
ama to lamisa nato na. Ganan na lamisa.
Kato kaning lamisa do nga pwede anaon ra.
Gani.
Yukon nga mugamay mudako.
Nagipok ang mamaya.
Ano to? Ano to?
Nagdali mo, nagdali.
Ay nagdali.
Nagdali pagkaon. Mabot ito, magduwa ra sa eskwelahan.
Gana tong lamisa gay nang naipapilit rin mo sa dingding.
Oo, oo.
Kauman. Tapos pagkam nyo na dus. Parang ka okay.
May kayo kaya ng bayayo.
Pagpili mo mga dol.
Oh, dol. Pili lang mo dol. Oh.
Pamili mo, dol, kung asa inyo, ha?
Nakahanger dol.
Lisod sab wala may kuan.
Natura.
May hayayan dol, sige yan dol.
Uyan. Sige man uyan.
Oo.
Sige. <laughs> Sige man uyan, hindi gipanghangar ra di doon.
Ang tindero dol, kuan pa, tulog,
Kape dol.
Tuyog.
Tulog. Tulog ang tindero.
Mamahaw dol, mamahaw. Ako kape anay dol. Mabata kami eskwela man.
Gana sa kuan?
Sa <laughs> Oo, Facebook man na si Ja.
Ah!
Oh, Facebook ba na o sa kuan sa YouTube.
Sa YouTube.
Mahaw dol.
Di ba?
Mo YouTube.
Cover? Nagakape nagakape.
Morning dol, morning.